<laughs> Ayan guys, so for today's video na naman tayo ulit. So ala. So ngayon ay may ipapakita na naman ako sa inyo. So meron na naman tayo ulit na ginawa na naman na ano, na ito guys, so ayan oh. Ayan oh, galing oh, ano oh. Oh, i-comment mo nga dyan guys kung anong tawag dito. Ayan oh. Pag niragari mo siya. Ha, narinig niyo? Hindi niyo ba makita guys? Teka lang ah. Teka lang ah. Ayan. Oh. <laughs> Ang galing. So ulit natin guys, ulit ulit. Eto guys ah. So dahil nilagay ko yan dito, pinasok ko dito yung ano. Ito talaga yung ano niya guys, ito yung sinulid niya. Tapos ito yung ano niya, yung sa bitones niya talaga na pinaggagawa ko. Pinasok ko yan dito sa apat na butas na yan guys. So yan, oh, pinasok ko dito tag iisa-isa lang. Kahit dalawa, ayan na. Nakaganito yan, tas nakaribon dito. Ayan. So iikutin mo lang siya guys. Ayan, oh, iikutin mo lang. Iikutin mo lang ng ganito. Iikutin. Teka lang ah, matagal kasi to eh. Teka lang, teka lang. Teka lang ah, pag napuno na natin. O, tingnan nyo. Oh, oh, oh. Oh, umiikot guys, umiikot. Hindi nyo nakikita. Umiikot yan guys, umiikot. Ayan. Teka lang, alabas ko lang to. O, try natin ah. Ayan o. Tignan natin. <laughs> Ang galing. Ang galing nun. O, ayan. So, medyo nainisipan ko na lang talaga. Inisipan ko guys. So, i-comment mo nga dyan kung anong tawag dito. Anong tawag sa laruan na to guys. Ayan o. Yung mga batang 90s dyan na mahilig dito. Ayan o. Ang galing o. Bitones lang at saka sinulid lang nagagawa. Ang galing. No? <laughs> Ang galing. Ayan. So, nagawa ko na lang siya bigla guys. Ayan o. Nagawa ko na lang.
Yan. Galing, no? Yan guys. So ang date na ngayon ay it's June 13. It's Friday. So ano na lang guys, 3 araw na lang. So bukas Saturday na. Sabado na bukas. So 2 araw na lang, pasukan na namin. Yan. Bye, yun lang.